May panibagong kaabang-abang na programa dito sa Net twenty-five. Ito po ang Reality Check na host po dyan si dating Senate President Tito Sotto, kung saan matatalakay ang iba't ibang isyong nakakaapekto sa ating mga Pilipino. Alamin po yan sa report ni Rikki Mathay.
Sa dami na mapagkukunan ng impormasyon ngayon, nalilito na ang marami kung ano ang totoo at ano ang hindi. Mahalagang manatiling may kaalaman tungkol sa mga lokal at pambansang issue, ngunit pare-parehong mahalaga na makatanggap ng tumpak at makatotohanang impormasyon. Kaya nagpapatuloy ang Net twenty-five sa paggawa ng mga programang nagbibigay ng kalinawan at makatotohanang pananaw sa iba't ibang issue. Isa na rito ang Reality Check sa pangunguna ni dating Senate President Tito Sotto. Ang programa ay tumatalakay sa malawak na hanay ng mga paksa kabilang ang politika, ekonomiya, isyung panlipunan at kultura. Sa pamamagitan ng malalim na panayam, pagsusuri ng eksperto at on-the-ground reports, ang Reality Check ay nagbibigay sa mga manonood ng komprehensibong pag-unawa sa mga isyung nakakaapekto sa kanilang buhay. Nagtatampok din ang palabas ng mga panayam sa mga politiko at mga pinuno ng komunidad na nagsusumikap na magkaroon ng pagbabago sa kanilang mga lugar. Isa sa mga kakaibang aspeto ng Reality Check ay ang three takeaway points ni Sotto bago matapos ang palabas. Target ng kanyang mensahe ang magbigay ng inspirasyon sa mga manonood na magkaisa upang makahanap ng mga solusyon at gumawa ng tunay na pagbabago. Sa unang episode ay makakasama ni Tito Sotto ang kanyang kaibigang si Joey De Leon at ang kanyang kapatid na si Vic Sotto upang talakayin ang realidad na kanilang kinakaharap sa panahon ngayon. Kaya naman, pakaabangan ang kanilang pagsasama ngayong Sabado. Nagpaabot naman ng pagbati ang chairperson ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B na si Lala Sotto Antonio sa kanyang ama para sa bago nitong programa.
Excited ako for him kasi uh, may nagpakita sa akin nung format, nung set niya, and I'm so excited and I'm very thankful because I feel bagay na bagay ito para sa kanya because talagang public service ang puso ng aking ama. And then my message for, for my father is I will always and forever be thankful and proud to be your daughter. I love you very much.
Mapapanood ang Reality Check simula March four, alas nuwebe ng gabi dito sa Net twenty-five. Rikki Mathay para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.